Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At salamat sa mga hindi nag-skip ng ads, malaking tulong yon sa channel ko. Yung previous na topic natin ay tungkol sa tips, no? Bago ka gumamit or bago ka mag-administer ng mga pampalaki ng size ng itlog ng mga layer. Kung pinanood nyong buo yon, meron akong binanggit na video doon, yung in-upload ko nung May 30 yata yon, 2024, na kung saan nandun yung copy ng mga percentages ng egg sizes sa bawat age ng layer. At sana panoorin yung buo ang dalawang video yon para makuha nyong buo yung kaalaman, no? Yung idea. Lalo na kung wala naman kayong makuhanan ng copy ng mga percentages para at least ma-monitor nyo yung mga sizes ng itlog nyong maigi. Bago kayo mag-administer ng pampalaki ng size ng itlog para hindi kayo madoble gastos. At ngayong araw na to, pag-usapan naman natin ang tungkol sa underweight na ready to lay pullet. Ano raw ba ang gagawin kung merong underweight na ready to lay pullet na na-deliver sa isang layer farm? Di ba hindi maiwasan na may nade-deliver na mga underweight na ready to lay pullet sa mga layer farm? Lalo na kung bago, ay hindi na masyadong kinikilatis yun, no? Yung mga underweight na yan. Basta ang alam lang nila ay tanggapin yung delivery. Pero alam nyo ba na pagka tinanggap nyo kahit na underweight ay hindi magiging maganda ang result noon. Lalo na kung may mga magaganda na ang uniformity tapos may nahalong hindi maganda ang uniformity, no? So, ibig sabihin, yung specifically yung mga underweight, no? So, ibig sabihin, masisira yung egg production mo pagka nangitlog na yung mga magaganda na, yung mga okay na. So, ano bang gagawin mo para hindi masira yung egg production percentage na imo-monitor mo? Number one, i-identify mo muna yung mga underweight at ihiwalay mo mula doon sa mga magaganda na ang weight nila at saka maganda na ang uniformity nila. At saka dapat alam mo muna kung ano ba yung timbang na dapat na okay na, no? So pag 900 grams, hindi pwede. 800 grams, hindi pwede.
Pero kung 1.135, okay na okay, no? Pag 1.1, okay na yon. Minsan, napapalusot na din yung 1 kilo na hindi sana dapat, no? Pero ang rason ng iba, pandagdag na rin sa flock nila. Pero kung meron talaga yung 900 grams, 800 grams, 850 grams, huwag naman na. Di ba? I-reject mo na dapat yon. Kaso, lalo na sa mga transactions na hindi nakita yung mga ready to lay pullet na bibilin. So, pag dumating sa kanila, hindi talaga maganda yung size ng iba, no? Hindi talaga maganda yung weight. Ngayon, ang gagawin mo, i-identify mo, and then, ihiwalay mo ng cage. Kung isang bahay lang sila, dun sa hilera na yon, no? Ihiwalay mo, ilagay mo dun sa dulo ng cage yung mga underweight na ready to lay pullet. Tapos, pakainin mo ng pullet developer or grower. Kung walang pullet developer dyan sa lugar ninyo, pwede yung grower para ma-develop pa yung mga muscles, ma-develop yung katawan, para maihanda yung katawan niya sa pangingitlog. Kasi pagka payat, mababa ang timbang, paano mangingitlog yon, di ba? Para na lang sa tao, di ba? Isipin nyo na lang yung mga teenager, no, na magiging nanay, di ba? Lalo na kung payat, hindi pa masyadong develop yung katawan niya, hindi pa masyadong develop yung ano niya, yung reproductive system niya, di ba? So, pag nanganak yon, agkakapsot, di ba? Agkakapsot. Hana nga kaya nga kuha nga biyagan day anak na, o di ba? Pero siyempre ito naman itlog kasi. So ibig sabihin pag mangitlog man yon, matagal bago mangitlog yon, no? Pakakainin niyo pa ng matagal yon. Pero dito sa maganda na ang timbang nila, pwede mo nang pakainin ng pre-lay. Kasi okay na yung ano niya eh, okay na yung katawan niya, okay na yung uniformity, yung timbang okay na. So pre-lay na. Pero dito sa hindi, yung hindi maganda ang timbang, no, yung mababa ang timbang, huwag mong pakainin ng pre-lay, no? Ang pakakain mo ay yung grower o kaya yung pullet developer. Bakit hindi mo kailangang pakainin ng pre-lay yung underweight? Kasi underweight nga eh, di ba? Hindi pa naka-ready na mangitlog. I-develop mo muna yung katawan bago mo bigyan ng pre-lay. So, magiging dalawang group yung RTL mo na dumating ng minsanan. Ibig sabihin, kahit naiisang batch yan ng delivery, magiging dalawang group yan para magiging maganda yung egg production percentage na mamomonitor mo. Kasi doon sa okay na yung weight, pag nangitlog sila, yung production percentage nila ay okay kasi walang nakahalong non-productive. Dahil itong mga maliliit, yung mga Underweight, hindi mga mangingitlog yan, sisirain niya yung egg production percentage. So magiging mababa yung egg production mo dahil sa kanila. Hindi baling magiging dalawang batch yan. Okay lang yan. Basta ang importante, mabigyan mo ng solusyon yung pagkakaroon ng underweight na mga RTL dyan sa layer farm mo. So, pagdating na mangingitlog ang mga yun, oh, edi okay na, di ba? Yun nga lang, medyo mas matagal na, pakakainin mo pa yun ng grower or kaya pullet developer. So, by the time na, pero kailangan naman pag nagpakain ka ng ganun, i-monitor mo yung timbang weekly, no? Kasi kung hindi mo naman i-monitor yung timbang, paano mo malalaman na okay na yung ano nila, yung timbang nila, para mapakain mo na rin sila ng pre-lay. At sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa mga nag-share, salamat sa mga nagla-like, at mga nagko-comment. Lahat kayo, thank you sa mga bagong subscriber at old. Sana balik-balikan nyo ang channel ko. At sana pagpalain tayong lahat.